Hello guys! Welcome to my channel. Ngayon ay despedida party ni Mama. Kasi ay malapit na siyang umuwi sa Pinas. Ayan ang aming salo-salong pagkain. Ayan, may brownies, may palitaw, may carbonara, may tilapia, ang daming food, may uh, sisig, ayan, may hipon. Oh my goodness, ang dami namin food. Nung pagdating ni Mama dito, may welcome party. Pag uwi na may <laughs> meron naman kaming party. Ganito po dito sa Amerika, maraming party. Kasi, iilan lang mga Pilipino dito, kaya sama-sama lagi. Ayan ang mga food. Ang sarap. May rice. Hindi nawawala ang rice. May soup. May hipon. Ayan si Mother. Happy kasi malapit na siyang umuwi sa Pilipinas. Kaya, hindi na siya nagkakasakit. <laughs> Na homesick na siya dito sa, Pil- eh, sa Amerika. Kaya, uuwi na siya. Ayan. At marami pa kaming gagawin dito na maiinip siya sa bahay. Katulad ng soccer, hindi na niya kaya maghintay pa next time. Kaya pinauwi ko na siya. Maraming akong schedule. Ayan. Kaya pinaaga na natin siya kasi para hindi na siya ma-homesick. Para mag-okay na si Mama. Ayan, ang bahay ni Nainay Amy. Ayan na may mga bata. Sila Kike. Ayan, celebrate lang po kami. Ayan, bye. Paano po? Bye-bye na. Ingat. Thank you for watching. Bye.